Hello, hello mga kasimple. Ito na naman, mai-share ako. May nakikita na naman akong OFW na nagtatrabaho sa isang, naging OFW, nagtatrabaho abroad. Long time nagwo-work, pinapagraduate ang mga kapatid, pinapagraduate ang anak, binibigay ang lahat sa pamilya sa Pilipinas, ganun, resibo na lang ang tira. 'Di ba? Totoo po 'yan. Sa totoong buhay, totoong totoo 'yan. Lalo na tayong mga mapagbigay talaga, no? Mapagbigay tayo sa ating kapatid, mapagbigay tayo kung sino-sino naman ang bibigyan natin ng ating kita sa abroad. Na-feel ko din yan dahil noong nag-abroad ako, umuwi ako sa Pilipinas, pinauwi ni Papang Kano na wala talagang dala. May dala ako konti. <laughs> Maliit lang talaga. O, diba? So, ayun na nga. Meron akong nakikita sa social media. Sabi ko, kawawa naman si ma'am. Oo, kawawa na naman talaga siya dahil pag-uwi niya ng Pilipinas, dahil walang-wala na siya. Walang natira, nagkasakit siya, walang natira. Ubos padala kada buwan, diba? Kasi tayo, like ngayon, magdidiman ang mga pamangkin, magdidiman ang mga kapatid, magdiman ang mga relatives, magdiman ang mga kung sino-sino ang magdidiman sa atin, tapos ibibigay natin kung anong gusto nila. Mga kasimple, kailangan may limitation yan. Kapag magbigay ka, pangalawa, pangatlo, ana, ingana lang na siya, may limit, oo. Pero kada time magbigay, magbigay ka, hingi nila, bigay agad. Kahit hindi mo pa nakuha ang sahod mo, inutang mo na at ibibigay sa kanila. Kailangan din natin sabihin na kung ano ang trabaho natin sa abroad, lalo na nagre-rent yung iba, lalo na kung kumikita tayo sa abroad, malaki nga pero grabe ang hago sa katawan. Unsaon na lang kung magkasakit tayo at hindi na tayo makapagpadala sa kanila. And then, nasasanay sila tumatanggap buwan-buwan. So, kailangan din natin sila turuan. Kapag may pinapadala sa yung pera, kailangan mo siyang ingatan. Gagastusin mo sa mga importante. Hindi yung party-party. Okay? Ganon. So, yung ipapadala mo ngayon, 5,000 or 4,000, kailangan hatiin mo yon. Pagkain, pambigas, kung ano-ano. Diba? Nasasanay sila buwan-buwan may matatanggap. Kailangan magnegosyo. Kahit magnegosyo ka, magbebenta ng isda or magbebenta ng bigas, kung ano-ano lang pinagbibinta sa bahay. At doon kumikita ka na, diba? So, hindi laging umaasa sa kapatid or sino man talaga ang nasa abroad, nanay o tatay man talaga.
Kailangan mag-business din kayo unti-unti. Kahit suka man yan, asin bitsin lang ibibitay nyo sa inyohang ano, basta kumikita kayo, walang problema yan. Kasi nagsisimula ang business sa sintabo bago yan nagmilyon. Kaya ngayon pa lang, sa lahat ng mga OFW, shout out sa inyo nang dahil sa ka ano nyo, proud na proud ako dyan sa mga OFW sa abroad. Ako ngayon, nasa abroad man talaga. Ayan, mahirap talaga. Pagod na pagod ka. Mayroon ka ngang pera, pero pagod na pagod. Dugo at pawis ang binubuhos mo bago mo makita ang dolyares. Kaya, lagi kong pinapaalala sa mga kapatid ko na pag may pera akong binigay sa inyo, kailangan nyong ingatan. Hindi ko sila pinapagalitan na hindi ko sa bibigyan. Tinuruan ko lang sila kung gaano ko kinuha ang dolyares na kinita ko dito sa Amerika. Hindi yan siya pagdalo, no? Hindi yan siya pagdinalo sa ato ang mga kapatid, kundi pinapangaralan sila. How I get money, how I hard work. Masakit ang likod ko at binti ko. Makuha ko yung dolyares na yan. Kaya ingatan nyo kung anong binibigay ko sa inyo, ingatan nyo siya. Huwag igasto-gasto, ibili ng sigarilyo, kung inumin, mga beer, mahal ang beer ngayon. Ganun. Igasto sa importanteng gastuhon, hindi yung umiinom, nagbabarkada. Yon, kailangan alam nila kung anong trabaho natin sa abroad. Oo, at saka, yung sasabihin nila, "Oy, magbe-birthday ang anak ko ngayon. Oy, magbe-birthday ang aking ano ngayon, bibigyan, maghihingi ako." No. Ang birthday, manihapon ra ka. Panihapon ra. Ang importante, wala kay sakit, no? Hindi tayo nagkakasakit. Dito nga sa Amerika, ang mga anak ko, kahit may pera ang papa, mayroon naman talaga, wala man pera yan o wala, hindi ako nagbe-birthday ng mga anak ko. Binilan ko lang sila ng cake kasi masaya na sila pag mayroong cake. Oh, ganun. Para hindi din sila masanay na gumagasto ng pera. Ganon. Kaya, yon, so, shout out sa mga OFW, masisipag talaga. Yan. Shout out sa inyo at huwag niyong ubusin ipadala sa mga kung saan-saan ang ating pera. Ingatan natin. Ganon. Natutunan ko yan, mga kasimple, na andito ako sa Amerika. Kailangan kong sabihin ko, pag ito ang aking tinatago, huwag nang galawin. Yun talaga. So, pag naghihingi naman sila, ngayon, maubos agad. <laughs> Ang isang 15 days, ubos agad. Maghihingi na naman. Sabihin ko, "Maghintay ka next month." Kahit may pera pa ako, pero paghintayin ko pa talaga next month. <laughs> Ganon, mga kasimple. Kaya, sana Sa mga OFW dyan, huwag ubos ng ubos. Kailangan din natin tuturuan sila kung paano natin nahanap ang money. Kaya mahirap ang money sa abroad, te. Nagkakabarikos, nagkakakurikong na. Ako talaga, malaki na yung mga kurikong ko dito sa aking binti. Kaya sabihin ko sa mga kapatid ko, pag may pinapadala ko sa iyo, ingatan nyo lang. Basta hindi kayo magutom, yun ang importante. Nakabayad kayo ng bills nyo, ganun. Hindi kayo nagugutom, hindi kayo napasmo. Kasi ayaw ko din ng mapasmo kayo. So, yun lang, yung mga importanteng bagay lang yung gagastos ng pera. Love you all, guys. Thank you.